Ayan, ako, pasensya na kayo, siguradong nabitin kayo, di ba? Kaya, Diyos ko, abangan nyo na lang po bukas ang paandar ng ating mga eight grand, grand finalists.
Yes. Naku, napanood ko yung rehearsal niya. Sayang, napakaganda.
Sayang.
Naku, abangan niyo po.
Mamang, hindi ako matutulog. Aabangan ko talaga yun.
Oh, abangan nyo, huwag kayong magpapalit ng channel hanggang bukas, abangan nyo na yan.
Hindi ako matutulog.
Tumutok na kayo ng bonggang. Pero ito na po, shout out sa mga nanonood sa atin sa live stream. Heto na po ang inaabangan yung chismis na may trivia. Let's play...
Sang Tanong, Sang Sabog!
Hi, Prince! Nako, eto na nga ikaw, ang alay today. Pero bago tayo maglaro, paki-invite mo muna yung ating mga tiktropa sa Magpakailanman this Saturday.
Yes, mga kapuso, this coming Saturday po ang aming episode ng Magpakailanman with Isabel Ortega and Elijah Alejo. So, abangan niyo po yan.
Wow naman! Eto na, Prince, ang katanungan nating lahat. Magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Aabangan ko yung pagsabog na yan, mama. Gwapo, gwapo.
Ito, ito yung sabog yan. Ito na.
Oh.
<laughs> Prince, umpisa na natin. Ito na ang iyong unang sang tanong.
Sang Sabog!
Si Isabel Ortega ang isa sa mga bibida sa Magpakailanman this Saturday. Ay mahilig pala sa tinapay, lalo na kung sinasawsaw sa anong klaseng inumin. A. Orange juice. Or B. Kapeng may gatas ng kalabaw.
Ay, ay, alam ko to.
Yes.
Here, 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 here.
Ay, alam namin. Alam na alam namin to.
Kilikili mo. Oh.
<laughs> Hindi kasi, alam mo si Isabel, nakapunta na ako sa bahay niya. Eh.
Yes.
Sa may ano, saan nga to?
Oh.
La Union. Oy, excuse me. Excuse me. Kilala ko nanay tatay niya.
Yes.
Ano eh.
Hello, kabatch ko yung nanay at tatay niya, kaya wag kayo.
Yes, hindi kasi syempre nagkakape kami, di ba ganyan?
Yes.
Tapos sinawsaw niya yung tinapay niya sa may gatas.
Gatas.
Tapos ang sunod niyang ini sinawsaw, yung mukha niya, ginanon niya.
Ah, ganun. Kaya pala maganda.
Grabe naman.
Kaya pala makinis.
Kaya pala ganun yung kinis ng mukha
Oo, kasi yun kumbaga yung ginagamit niya, kaya flawless ang kanyang skin.
Kaya pala.
Yes. At saka, alam mo, naalala ko nga nung ginagawa nila, nung we're difficult that time,
Ah. Ah.
Difficult.
mahirap pa kami nun.
Amen.
Oo. Iba talaga, pag pinasinawsaw mo ang kape at tinapay, ang kombinasyon nun, perfect.
Ah.
Yun naman talaga.
Oo.
Oo naman.
At maganda rin yan pag may nilagang itlog.
Yes!
Diba?
Yes!
Diba?
Kaya may- may-
Tama. Oo, ano masabi niyo dyan?
Totoo po yun, totoo po yun.
Ano doon na sinasawsaw nyo?
Talagang gatas kape din po, di ba? Usually sa umaga.
Gatas kape. Sa umaga.
di ba?
Tapos yung tinapay din.
Okay,
Opo.
Mm.
guys, kayo naman.
Ay, nako, kung sino man yung kaklose niyan, ito. Siyempre.
Oo, kasi nakakasama ko sa All Out Sunday si Isabel.
Ayun.
Hindi kaya, hindi kaya.
Nagre-rehearse pa lang kami, Faith, sa bleachers.
Eme.
Faith,
Nakatago. Tatlong pandesal sa cup niya na orange juice.
Orange juice.
Nandun lang buong
Orange juice yun.
Oo, nakita, nakita ko, Nakita ko yun, namamapak pa siya ng ano, yung sachet na may orange juice.
Nakita ko yun,
Oo, huwag na natin banggitin niya, pero...
nga.
Oo.
Okay, dahil narinig mo na mga pang-e-etchos. Prince, ano magiging kasagutan mo?
Hindi kami gaano nagkasama nung taping namin ng Magpakailanman. Kaya magtitiwala ako sa mga sasabihin nila.
Ay, kanino?
Saan ka?
So,
Kanino agad?
Orange juice o kape?
Oh, tama, tama.
Ano?
Kaya
Ano?
Orange juice.
Ano?
Orange juice.
Kape.
Narinig mo sa
Kape.
Magtitiwala ako sa kanila.
Ay, wala kang tiwala, ah.
Kape na may gatas.
Kaping may gatas.
Orange juice.
Alright.
Bahala ka.
Tignan natin.
Prince.
Kape na may gatas ang sabi ni Prince. Kabog or sabog in.
Five, four, three, two, one.
Ayan!
Ayaw kasing maniwala.
Ayan!
Sabi sa'yo eh.
Prince Clemente, kabatch mo ako sa Starstruck. Bakit hindi ka nakikinig sa akin?
Nakinig nga siya sa atin, kaya nga mali.
Ayaw kasing maniwala.
Grabe ah.
Ikaw bang nakikinig ka ba,
Parang nag-upgrade yung machine nyo dito.
Grabe kayo.
Dati mahina lang to ah.
Ayaw kasing maniwala.
Hindi, ibig ko sabihin, mahal kasi ako ni Prince dahil magkabatch kami, nakinig siya sa akin.
Oh. Mas mahal.
Alright. Eto na tayo. Ang iyong pangalawang sang tanong.
Sang sabog!
Okay, game.
Bago pa siya maging artista, saan, saan unang napanood si Sherilyn Reyes? A, sa isang beauty pageant, or B, sa isang commercial ng toothpaste? Yes.
Ay, syempre, sasagot niyan, kababayan niyan, si Chito.
Ay, syempre, kababayan ko yan. Sa commercial ng toothpaste yan.
Oo.
Oo. Nakita ko yan, unang-una.
Dapat nga, yung toothpaste kasi, ano yung ginamit na toothpaste niya? Huwag na natin sabihin.
Oo, baga.
Pampalinis, tsaka pampa.
Kintab.
Pampakintab.
Oo. Talagang pag ginamit mo yun, eh, talagang kintaban ng ngipin mo.
Talaga. Kaya doon siya nakilala.
O kayo naman, kayo naman.
Ah.
Napakintab mo yun?
Oo.
Saan commercial niyo nakita yun? Sa toothpaste?
Ah, basta ako sa toothpaste ko siya nakita pero hindi natin pwede sabihin kung saan.
Siyempre,
Hindi pwede sabihin yung brand.
Pero magandang ngipin.
Maganda ang ngipin.
Yes.
Yeah.
Ay, lang- Teka lang.
Hindi niya masabi kasi yung commercial na yun sa radyo nyo nakita.
Ah.
Kaya hindi totoo yan.
Diba?
Ito ang totoo. Bilang patunay.
Oo.
Nandirito yung nakalaban niya sa beauty contest.
Nasaan?
Ayan.
Pakita mo yung rampa mo nun. Pakita mo.
Yes.
Ito, yan ka mismo.
Ito na rampa mo.
Yan, yan.
Tingnan mo. Tayo ka, tayo, tayo, tayo.
Nakatayo na po talaga to.
Tayo.
Oh, eto na po yun. Todo na po to.
Tayo na pala. Ano ba naman yan? Hindi ko napansin. Mamang napansin, di mo sinabi nakatayo na.
Tumayo ka.
Ano ka ba?
At yun na po yun.
Tumayo ka.
Ano ka ba? Tumakbo na nga eh.
Hindi kasi,
Tumakbo na.
Oh.
hindi si Miss Sherilyn kasi, hindi lang maganda ang ipin. Maganda magsalita, maganda maglakad, maganda ang postura.
Yes.
Maganda, kumbaga, ang ambience sa
Paano, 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 paano?
Pakita mo yung rampa.
Paano? Pak, pak, pak.
Oh, ay, hindi yan, hindi yan.
Pak, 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 pak.
Oliver, rampa.
Yan, nandito ako, kuya.
Ito na yung rampa. Ito talaga ang totoong rampa.
Pak, pak, pak.
Rampa, rampa, rampa.
Pakita mo. Rampa, rampa.
Rampa, anak.
Pak, pak, pak.
Oh, tingnan mo.
Oh, Yan.
Yan, oh. Oh, oh.
Oh, diba?
Kaya rin ni Oliver yan.
Sorry.
Mama, nakita mo yun, umikot, pero hindi maikot yung ganito bumabalik.
Wala, hindi na, hindi na po umabot.
Naiwan yung leeg.
Ayun, beauty queen.
So, eto na.
Beauty queen.
Pres, ano magiging kasagutan mo?
Ako, this time kay Kuya Jason tsaka kay Michael naman. Kasi itong kabila, binenta ako eh.
Siyempre.
Oo, oh, binenta ako eh.
Hoy, Prince, grabe.
So, doon tayo sa toothpaste.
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 Commercial ng toothpaste.
Toothpaste yan.
Okay. Kabog or sabog in five, four.
Ayan. Nako, may title pala siya ng Mutya ng Pilipinas.
Yes.
nineteen ninety-four.
Oh. Naglaban si Faith
Did not listen to me.
Okay, refill. Nakalimutan mo ibigay sa akin yung pulbos kanina. Nakalimutan mo yon.
Hoy, bakit kinakalimutan mo yung pulbos?
Ikaw talaga siguro type mo si Prince, no?
Ay!
Type mo si Prince, no?
Pagbigyan mo na kasi, eh, hug mo na, hug mo na.
Lapitan ka. Uy.
Alright. Ito lang yung pangatlong sang tanong.
Sang sabog!
Ayon, no? Ayon. Kay Elijah Alejo, anong pagkain ang hindi niya kakainin kahit anong luto o kahit ano pang preparasyon ang ginawa dito? A. Okra or B. Buko. Ay, buko!
Ay, ito ay buko.
<laughs> Oh,
Ano sinabing buko? Malauhog ba o malakanin?
<laughs> Malauhog.
Ano, sino sasagot? Sino nakakaalam?
Yes, ladies, ladies.
Oh, Ano?
Ako, napapanood ko na siya eh.
Oh.
Alam ko, okra.
Okra, ay nako.
Okra.
Pangkaraniwan niya kasi ang dulas. Ang hirap kainin.
Totoo.
Kumbaga parang may umaano sa...
At saka maraming mga bilog-bilog sa loob. Parang, parang very, very disgusting pag kinakain mo.
Oo.
Pero healthy siya, diba?
Super. It's good for digestion.
Oo. You, do you eat like that?
What?
The, the okra?
Okra?
Yes, I love okra. Wow! Nagsalita naman itong kalabasa. <laughs> Mukha ano itong kalabasa.
Hindi talaga ayaw niya yung texture.
Yes.
Hindi, ito naman napanood ko lamang sa Instagram. Talagang yung buko, tinatapon niya. Hindi naman sa, hindi naman, talagang ayaw niya kasi ang hirap balatan, ang hirap buksan.
Buksan.
Tama.
Tapos yung nabuksan niya pa, kumukulo yung tubig, napaso siya.
Oo.
Kaya yun, nagsisi siyang buksan yung buko.
Mainit. Oo.
Ano sinasabi mo?
Yes.
Ah, nai- nainitan siya.
Napakuluan daw.
Kasi nabilad sa araw yung buko.
Yes, Prince. So ano, saan ka na naman maniniwala ngayon? Sa buko or sa okra?
Ako, feeling ko- Ako feeling ko okra kasi kahit ako, yung okra ayaw ko eh.
Ah, ako talaga favorite yung okra.
Tama.
Ah.
Si Malia favorite ang okra. She's watching. Hi, Malia.
O sige na, sabog na.
Ayan. Eto na, ang sabi po niya.
Ganun din naman. Sabugan niyo na.
Okra! Kabog or sabog in...
Okay, come to daddy.
Four, three, two, one!
Perfect!
Perfect.
Thank you.
Ang galing, ang ganda.
Ayan, tuwan-tuwa si, si Kate, ano, si Kate Tan.
Keitan? Hi, Keitan!
Diyos ko, lalo na ang nanay at tatay ko kasi birthday nila. Nanay, tatay.
Ay, totoo, pati ang Lola Marieta ko na nanonood sa San Andres
Happy birthday, nanay, tatay.
Ako naman- Ako naman gusto ko magpasalamat po sa mga taga-Caraga Davao na nag-celebrity basketball kami dyan.
Bukid. Hello po.
Thank you so much.
Yes, at syempre maraming maraming salamat kay Prince at abangan natin siya this Saturday sa Magpakailanman. Ako.